Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid. Sa channel na to, kung saan po sinasagot ng Diyos sa mga katanungan sa puso't isip natin, sa magitan po ng salita na Biblia. So ngayon po pag-uusapan po natin ay tungkol po sa immortality, ano po? So, ang ating pong tanong po ngayon, napamagat po natin paksa, meron bang kaluluwa na hindi namamatay ang tao? So, marami mga tao naghahangad po ng immortality, ano po? Kung pwede lang, hindi na sila mamatay. Yan ang gusto nila. So, ano ngayon po ang makita po natin na katuruan sa Biblia tungkol po dito. So, ginawa ba ng Diyos ang tao na may kaluluwa? Kung meron tayong kaluluwa, ito ba ay hindi namamatay? Ano ba talaga ang tao? Ginawa po tayo ng Diyos sa wangis po niya, pero hindi po pareho po ang sustansya o substance po natin sa Kanya. Ginawa niya po tayo mula sa lupa, at nang hiningihan po tayo ng Diyos, nagkaroon po tayo ng buhay, naging buhay na nilalang po ang tao. Buksan po natin ang nakalagay po sa Genesis 2:7. At nagkaroon nga ng pagitan, sorry, tama ba? Nabasa ko? Genesis 2:7, sorry. Nilikha ng Panginoong Diyos ang tao mula sa lupa, hiningahan niya sa ilong ang tao ng hiningang nagbibigay buhay, kaya ang tao ay naging buhay na nilalang. Yun. So, pagkatapos po nalikhain ng Diyos ang mag-asawa na to, na si Adan at Eva, pinayagan niyang tuksohin sila ni Satanas. Sinabi ni Eva sa Diablo na inutusan sila ng Diyos na huwag kainin o hawakan ang bunga ng puno ng kaalaman sa mabuti at masama, kundi ay mamamatay sila.
Makita po niyo yung utos po na yan sa Genesis 3:2-3. Buksan po natin doon ating mga banal na kasulatan. Sumagot ng babae, makakain namin, ang kahit anong bunga ng puno dito sa halamanan, maliban lang sa bunga ng puno na nasa gitna ng halamanan, sapagkat sinabi ng Diyos na hindi kami dapat kumain o humipo man lang ng bunga ng punong iyon. Kapag ginawa namin yon, mamamatay kami. Ayan. Okay, so, ang sagot ni Satanas kay Eva, hindi sila mamamatay. Nakalagay po sa talatang 4. May katotohanan na sinabi ng Diablo kung ang tao po ay binigyan ng kaluluwa na hindi namamatay. At naniwala po si Eva na hindi nga mamamatay sila. Pero sinabi ng Panginoon, kapag kinain nila ang bunga, mamamatay sila. Ang kamatayan po na sinasabi ng Diyos, na tinutukoy po niya, ay espiritual. Ano po? Yun. Sila po ay mapapawalay sa Diyos. Yun. So, yun po yung kamatayan sinasabi ni Lord na mangyari. Mapapawalay sila sa Panginoon. Ito ay espiritual na kamatayan. Mapapawalay sila sa Diyos dahil sumuway sila sa utos niya. So, mamamatay po tayo sa katawan natin. Pero ang kaluluwa po natin na binigyan ng Diyos ay mabubuhay po sa isang lugar na malayo sa presensya ng Diyos. So, yun po yung spiritual na kamatayan. Ano po? Pero hindi po tayo bigla na lang mawawala o parang bula. So, may buhay po tayo sa kabila. Ano po? Pero yun po ay wala sa Panginoon. So, masasabi po natin na hindi kayang puksain ang kaluluwa ng tao, no, ng physical na kamatayan. Pero ang salitang immortal ay formal po na ginagamit para i-describe ang Diyos. Okay? Buksan po natin nakalagay sa unang Timoteo 1:17. Po nakalagay, Purihin at dakilain magpakailanman ang haring walang hanggan at walang kamatayan, ang di nakikita at nag-iisang Diyos. Amen. Napakaganda po, no? Ang orihinal na Grego para sa salitang immortal ay aphthartos at ginamit ng 6 na beses, ano po, sa Biblia. Sinalin po ito na hindi namamatay o walang kamatayan. Unang-una po nasabi na natin yung talata kanina sa Timoteo. Ito po naman po sa Roma 1:23. Tumutukoy sa Diyos bilang hindi namamatay. Tignan niyo rin po yung unang Korinto 9:25. Makakatanggap po ng putong na hindi nasisira ang mga Kristiyano na masunurin sa Panginoon. Sa unang Korinto 15:52, sorry. Sa pagbabalik po ng Panginoong Hesus, buhayin niya muli ang mga Kristiyano at wala na pong kamatayan po sila. Sa unang Pedro 1:4, makatanggap po ng mana na hindi nasisira ang mga mananampalataya. Tingnan naman po din na natin ang nakasulat sa unang Pedro 1:23. Binabago po ang isip ng mga mananampalataya sa magitan ng walang hanggang Espiritu Santo. Sa unang Pedro 3:4, kailangan magtaglay ng kagandahang hindi nasisira sa puso ang mga babae po. Ang tao po ay ginawang buhay na nilalang. Pero dahil sa kasalanan, namatay po sa Espiritu. Kaya kailangan po niyang magbalik loob sa Diyos at mapatawad sa lahat ng kasalanan upang matanggap po niya ang buhay na walang hanggan. Ito po ang totoong kalagayan na immortal. So bagamat yung kaluluwa at espiritu natin, hindi mamatay kasabay ng katawan po natin, hindi po natin masasabi na immortal yun po. Ang totoong immortal po ay yung mabubuhay magpakailanman sa presensya ng Diyos. So, kung hindi po magsisisi ang mga kasalanan, kapag namatay po sila, diretso po sila sa isang eternidad na hiwalay sa Diyos. Buhay sila sa kabilang buhay bilang mga patay sa spiritual. At balang araw, ano pong mangyayari po sa kanila? Buksan po natin ang nakalagay po sa Juan 5:29. Ito po ang nakasaad. Ano po?
At babangon mula sa kanilang libingan, ang mga gumawa ng mabuti ay bibigyan ng buhay na walang hanggan, at ang mga gumawa ng masama ay parusahan. So, mapaparusahan po yung mga wala sa Panginoon, yung mga namumuhay sa kasalanan, ay hindi nagpapasakop sa Panginoon o nagtatalaga ng buhay sa Diyos. Sa Gawa 24:15, puntahan po natin ang nakasulat doon. Tabakas po tayo sa salita ng Diyos. Sa Gawa 24, talata 15. Buksan po natin doon ang nakalagay doon. Ang pag-asa ko sa Diyos ay katulad din ng pag-asa nila ng lahat ng tao, mabuti man o masama, ay muli niyang bubuhayin. So, muling bubuhayin ng Diyos ang mga tao maging mabuti o masama sila. So, yun po ang nakakatakot, ano po, na kung nanatiling masama isang tao, hindi po nagsisi, mabubuhay siya muli, no, sa katawan. Pero hindi niya gugugulin ang eternidad, no, sa presensya ng Diyos, kundi dun sa walang hanggang kaparusahan sa impyerno. So, yun po ang nakakalungkot, ano po? Sa mga magsisisi po sa kasalanan, mga tatalikod, ano po? At tatanggapin ang regalo ng Diyos na kaligtasan kay Kristo Jesus, makakamtan po natin ang buhay na walang hanggan. Ito po ang dapat po na hanapin natin, ang dapat hangarin po natin at pagpursigihan na immortalidad, ano po? So, huwag na po nating isipin na sa katawan na to, pwede ba tayong maging immortal, ano po? Ang immortality po na dapat hanapin natin ay gugugulin natin ang walang hanggang panahon na ibibigay ng Diyos sa atin kung tayo po ay sasampalataya sa Kanya, sa Kanyang bugtong anak na si Jesus. Yun lang po ang tanging paraan. Kasi dahil sa kasalanan po, tayong lahat, no, ay malayo sa Diyos. Hiwalay tayo sa Panginoon. So, ang ginawa ng Diyos para hindi po tayo mapahamak o sa parusang kamatayan sa impyerno, ang kanyang bugtong na anak ang nagbayad ng kasalanan para sa kasalanan natin, namatay sa krus at nagbata ng hirap para sa atin At namatay po sa krus ng Kalbaryo para bayaran ang mga kasalanan natin. Wala po tayong pwedeng gawin para maligtas tayo, kundi ang tanggapin ang regalong kaligtasan ng Panginoon na binili niya ng kanyang banal na dugo, ano po, sa krus. So, tayo pong lahat, kailangan po natin ng magpakumbaba sa Diyos. Aminin na makasalanan tayo, talikuran na natin, waksi makasalanan natin, at tanggapin natin ang Panginoong Jesucristo bilang sarili nating tagapagligtas at Panginoon ng ating buhay. So, ini-invite ko pong kayong lahat na sumunod sa panalangin na to para matanggap po natin, ano po, ang buhay na walang hanggan na regalo ng Diyos sa lahat po ng sumasampalataya sa kanyang bugtong na anak. So, manalangin po tayo. Lord God, maraming po salamat sa pag-ibig niyo na pinaalam niyo po sa akin na ang buhay sa mundo na to ay maikli lang. At dahil po sa kasalanan, wala po akong relasyon po sa inyo. Pwede akong maging miyembro ng isang relihiyon, pero wala po akong tamang relasyon dahil sa kasalanan. Ang kailangan ko po ay ang tagapagligtas. Hindi ko kayang ligtas sa aking sarili, Panginoon, sa magitan ng pagsali ko sa isang sekta o mabubuting gawa ko, Panginoon. Kaya, Panginoong Diyos, patawarin niyo po ako sa lahat ng mga kasalanan ko. Pinagsisisihan ko na po lahat ng aking mga kasalanan. At Panginoong Jesus, binubuksan ko ngayon ang aking puso. Tinatanggap ko po kayo bilang aking tagapagligtas at Panginoon ng aking buhay. Linisin niyo po ako ng inyong banal na dugo na tumigil sa krus ng Kalbaryo. Mula ulo hanggang talampakan, Panginoon, sa lahat ng mga kasalanan ko, mula nang ako po ay pinanganak sa mundo na ito. At Panginoon, kayo na rin po ang maghari sa aking buhay at magpatakbo. Lord God, ako po ay maglilingkod sa inyo at mabubuhay para sa inyo lamang, Panginoon, simula sa araw na ito hanggang sa huling hininga. At Panginoon, puspusin niyo rin po ako ng Banal na Espiritu upang maintindihan ko ang Biblia, ang kalooban po ninyo, at maisapamuhay ko po ito, Panginoon, sa araw-araw. At maging matagumpay ako na Kristiyano. Thank you, Lord God, sa lahat po ng ginawa niyo para sa akin, sa kapatawaran po ng aking mga kasalanan, sa kapatawaran po ng aking mga kasalanan, sa kaligtasan, ng aking kaluluwa sa buhay na walang hanggan, na pinagkakaloob niyo rin po sa akin dahil sinuko ko na po sa inyo ang aking buhay.
Thank you, Lord, sa lahat po ng plinano niyong maganda para sa buhay ko, lalo na po ang plano niyo po na immortality, Lord God, sa inyong presensya, kung saan po makakapiling ko po kayo at mabubuhay po ako ng walang hanggan na na-enjoy ang inyong presensya. Maraming salamat, Panginoon. Ito ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So kung nanalangin kayo niyan, congratulations po dahil napatawad na ang lahat ng kasalanan niyo. So para kayo lumago sa pananampalataya, magbasa kayo ng Bible, simulan niyo po sa Gospel of John. Ugaliin niyo po magbasa ng one chapter a day, sabayan niyo po ng pananalangin. Pag mag-usap kayo sa Panginoon ng mula sa puso, hindi niyo kailangan ng prayer book ng mga minemoryang dasal, hindi niyo kailangan ng imahen at rebulto dahil ang Diyos po ay buhay at nakikinig sa mga panalangin natin, sumasagot. Maghanap kayo ng church na kung saan po ang Panginoong Jesucristo lang ang tinataas, hindi pangalan ng kung sino-sinong santo, hindi pangalan ng Mama Mary, hindi pangalan ng pastor o ng founder o ang pangalan ng sekta. Kundi si Jesucristo lamang dahil siya lang po ang nag-iisang daan natin patungo sa Diyos. At sumunod, maghanap po tayo ng church na kung saan pinapangaral hindi doktrina ng tao, filosofiya ng mundo, hindi rin tradisyon ng simbahan, kundi ang purong salita ng Diyos. Walang dagdag, walang bawas, mula Genesis to Revelation. At maghanap din kayo ng church na kung saan ang Espiritu Santo ang kumikilos sa kalagitnaan nila, tumutulong sa pagsamba, at nagbabago ng buhay ng bawat mananampalataya. Sa may mga dagdag kayong mga tanong, feedback, suggestion, huwag po kayong mag-atubili na sumulat sa akin o kayo mag-email. Kung may prayer request kayo o meron kayong answered prayer, sulat niyo rin po sa akin po. At kung gusto niyo basahin dito yung mga tanong niyo, mga prayer request, o kaya yung mga praise reports, welcome po ang inyong mga ipadadala po mga tanong, tsaka mga prayer request, at mga answered prayers. At kung kayo man po hinihingi po ng Panginoon na tumulong sa ministry na to, upang patuloy tayong makapaghatid ng mabuting balita sa mga kaluluwa ng mga tao na salat sa salita ng Diyos. Welcome po din ang inyong tulong na panalangin at tulong na pinansyal. Kung kanina nakasabay kayo sa panalangin natin, pagsabihin niyo po na Kristiyano na kayo ngayon. Papunta na kayo sa langit, ano po? At napatawad na lahat ng kasalanan niyo. So hanggang susunod po na pagkikita po natin dito po sa YouTube, sa Diyos ang lahat ng papuri, at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.